Hello po mga kapatid, nandito na naman po si MALOU DELOSANTOS para magbigay po ng payo o reaksyon o opinion. Good morning po sa inyong lahat. Dito po sa usapin ng sponsor po mga kapatid, ang maipapayo ko lang sa inyo at bilang isang sponsor, ano po, na gaya nga po na nagkaproblema ka doon sa isang tao, tapos dinamay nyo na po si Reychelle. Ano po? Ako, hindi na po ako magpapaligoy-ligoy. Alam ko, kilala ko kung sino kang sponsor. At sana, kapatid, inahangaan kita noon na ang akala ko talaga ay talagang busilak ang puso mo. <laughs> Dahil sa tagal-tagal na ba naman natin dito sa social media at naririnig natin ang pangalan mo, kung sino ka man, at kung nagka-problema man kayo po dito sa TUE ni Reychelle, sana po ay hindi nyo idinadamay po si Reychelle. Ano? At wala naman po yang kinalaman kung anong naging problema nyong dalawa. Ano? Dito nga sa mga sponsor na ito na talagang dalawa daw po ito na talagang hating gabi isinumpa <laughs> si Reychelle. Alam niyo po mga kapatid, itong klaseng sponsor na to na sa umpisa napakabait. Ngayon, lumawak, tumagal, na siguro <laughs> marami nang naibigay na gusto nang siya na ang masusunod, kaya po gumawa na ng issue o kaunting pagkakamali ay talagang rambol na, dinamay na yung taong walang kinalaman. Ano? Ang maipapayo ko lang po sa mga ganitong klaseng sponsor, no? Hindi naman siguro sa inyo nanghingi yung tao, hindi naman siguro sa inyo na sinabi niyang bigyan niyo siya na bawat kibot humihingi sa inyo, ay hindi naman siguro ganun, ano? Dahil kung dito sa usapin nga na problema ninyo dalawa, nang damay ka pa ng iba. Idinamay mo na yung mga kamag-anak na wala naman nalalaman sa problema niyong dalawa, no? Ang masasabi ko lang po sa iyo, at nakikita ko po ito, minsan mayroon na ako nakikita na yung sponsor ni Roel ay Lumipat na po dito sa Kalingap. Nakikita ko po ang pangalan niya. Pero sana mag-iingat na lang. Ayun nga, lagi ang sinasabi na dito sa Kalingap ang natutunan ko. Kaya si Kuya Val nga, kaya ako very proud kay Kuya Val na hindi siya nanginginayang o naghahabol talaga sa mga sponsor na pasaway. Yun nga tinatawag ni Kuya Val na mga sponsor na pasaway. <laughs> Ako po, hindi ako yung fanatic. Fanatiko. Pero ako'y nandyan sa alam kong sinusuportahan ko at alam kong wala silang inaagrabyadong tao. Kaya patuloy tayong sumusuporta, ano? Kaya ako, mga kapatid, may mga experience po ako, pero never po akong nagkaroon ng problema sa Kalingap. At kahit kanino po ang tinutulungan ko, never akong nabanggit po yung problema ko about sa pagtulong, ano. Dahil tayo, mga kapatid, kung tayo talaga ay may puso bilang tumulong, kahit maliit man po yan o malaki, pantay-pantay lang po yun dahil bukal sa puso natin. Ano? Pero dito sa dalawang sponsor na to, na bakit galit na galit kayo dito kay Reychelle na wala naman sila, wala namang kinalaman sa problema ninyo dalawa. Alam ko na itong sponsor na ito ay may problema yata kay si Daddy D, ay idinamay po si Reychelle. Ano po? At hindi naman, mayroon nga ako pong nabasa doon na isang viewers na nag-comment na mali daw po yung paliwanag ko. Alam niyo po, doon sa nagsabing mali daw po ang paliwanag niyo, pare-parehas po tayong nakasubaybay at ako po may nakakausap na ganun nga po. Kahit sabihin natin yung pagpunta sa Singapore, iyan ay matagal ng planado. Ngayon po ay dahil tapos na nga, na bakasyon na nga ni Reychelle, dapat po ay nagkaroon lang po ng problema dito sa kapamilya ni Reychelle na idinamay po si Reychelle. Ano? Siguro naman sa tingin ko po talaga dito, nag-sponsor papuntang Singapore, ay may mali po kayo. Dahil yung galit nyo ay parang ibinunton nyo kay Reychelle. Ano pong kinalaman ni Reychelle sa problema ninyo? Di ba? Well, wag nyo pong idadamay. Dahil si Reychelle, siya po ay wala akong naririnig na kontra sa inyo na kung ano paman. At kung tawagan nyo siya ng madaling araw para lang sumbatan nyo, utusan nyo, ay hindi po yun tama. Wala kayong karapatan na magalit kay Reychelle dahil hindi kayo inaano ni Reychelle. Ano? Ibinabash nyo yung tao. Kung tayo ay sponsor at nagsusuporta sa kanila, dapat po maging mainahon kayo. Hindi rin man mabanggit ang inyong pangalan, maging mainahon po kayo. Dahil tayo, hindi naman nila hinihingi. Kusa tayong nagbibigay. Ano po? Ako po, yun ang aking pananaw na binigay natin, huwag tayong hihingi ng sukli. No? Dahil tayo ay kusa tayong nagbibigay. Nakita natin na tumutulong. Mahal natin, minahal natin ang community ng Rochelle. Kaya po tayo, respetuhin natin silang dalawa, si Dodong at si Reychelle. Dahil wala silang kinalaman at wag natin pangingamasukan ang personal na buhay nila kahit tayo ay sponsor. Ano po? At sana ito sa mga sponsor na talagang gustong magpabida-bida, ay lumagay kayo sa kalalagyan nyo. Isipin nyo kung tama o mali ang ginagawa nyo. Dahil mali po ang manghimasok tayo sa buhay nila, yung privacy nila na gusto nila na paghiwalayin ang dalawa. Wag! Wag tayong makikialam dahil buhay nila yun. Wala tayong pakialam na tumutulong ka lang, nagpapaabot ka ng tulong. Huwag natin panghimasukan at huwag natin didiktahan kung saan nila gagawin yung tulong na ibinigay ninyo. Dahil ako, kung tumutulong, kusa ko yan ibinibigay na hindi ko sinasabi na ito, ganito, ganyan ang gawin nyo. Oh, wag. Dahil hindi natin sila katulong. Nagpapasalamat ako doon sa mga sponsor na mabubuti, na tahimik lang, na kusang loob nilang ibinibigay. May iba pa nga dyan na hindi nagpapabanggit ng pangalan. Ano? Ayun ang tunay na nagtumutulong po, no? Gaya yung mga nagpapabigay ng bigas kay Reychelle, na hindi nagpapabanggit ng Sino sila? 'Di ba? Yun po ang sinasaluduan at inangahaan. At yun po ay maraming blessing na matatanggap po, higit pa doon sa itinutulong nila. Pero dito naman po sa sponsor na gusto, bawat binigay nila, ipagpapasalamat tayo at itong taong ito, napakabuti, gustong puriin. Yan po ay, sabi ni God, hindi ka deserve na magkaroon ka ng biyaya, lalo na kung ikaw ay nanunumbat sa tinutulong mo at sinusumpa. Kahirap kaya tumanggap ng tulong, mga kapatid, pag ganitong <laughs> may panunumbat at na sinusumpa ang isang tao, di ba? Kaya mag-iingat po. Dito talaga kay Roel, sana mag-ingat. At alam ko naman si Roel of Malalag na silent lang siya. Pinag-aaralan niya ang lahat kasi iayaw niya talaga yung basta na lang siyang magsalita na wala talaga siyang konkretong ebidensya. Kaya siya nananahimik lang. At ito naman si Langga, kay Reychelle, payo ko na lang, tawanan mo na lang, be. Huwag ka na lang dyan, wag mo na lang pansinin dahil yung sumpa-sumpa na yan, hindi yan tatalab sa'yo. At marami pa rin na naniniwala sa'yo, Reychelle, at nagmamahal. At ako, nandito lang ako. Kahit, sabi nga ni Kuya Bal, strike everywhere. <laughs> Kaya kami pwede na kaming magreaksyon, basta po yung positive way lang. At ayaw namin na magre-reaksyon kami na laban doon sa beneficiary. Yun lang po, mga kapatid, at sana po ay matapos na itong issue kay Reychelle na sponsor at sa kay Reychelle. Kung kayo po, nananawagan ako sa mga sponsor na mababait, thank you so much. At dito naman sa dalawang sponsor na sinumpa si Reychelle, ay sa'yo po yan babalik, hindi po yan kay Reychelle. At yung dalawa po yan na alam kong sponsor na yan. At yung may sponsor po akong dating nakikita ko kay Roel na nandoon na po siya na nagko-comment sa live ni Ate Edna at doon po kay Jack. <clears throat> Sana po ay tayo mo mag-iingat sa mga sponsor na to. Kilala natin sila. Kaya mag-ingat tayo dahil baka makagaya ulit tayo bumalik. At dahil ang sabi nga, ang mga reactor daw po ang nagpapagulo. Ngayon po, napatunayan namin na hindi po ang reactor ang nagpapagulo, kundi po yung mga nagsusuporta dito sa community ng Rochelle. Ano? At lalong-lalo na po ang sponsor na gusto sila po yung masunod. Kaya yung sponsor ditong gustong masunod, kayo na lang po ang mag-charity para alam nyo kung ano po ang gusto nyong gawin. Ano po? Maraming salamat po. Thank you so much dito sa Rochelle Community, sa Kalangga. Marami pong salamat na nandito pa rin kayo po na nagmamahal kay Malou Delos Santos. Nandito lang ako para po ay magbigay ng opinion o reaction dito po sa Rochelle Community at Kalangga dahil nandiyan pa rin po tayong nakasubaybay. Ano? Thank you so much po sa inyong lahat. Marami pong salamat at suportahan po natin si Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at Kalingap Rab at siyempre po si Roel of Malalag at si Reychellemoralesvlogs at siyempre po ang mga love team, ang Danjoy, Edsy, Jumcar, Edpau. Please support po natin at palagi po natin suportahan ang Kalingap Angel. Marami pong salamat. Thank you so much sa inyong lahat. Paalam! Bye-bye! We love you!